Bastos na lalake, pinagmumura ang isang bus driver dahil hindi siya nakababa sa tamang lugar.
I said, say you're sorry! Say you're sorry!
Ang Asian American na lalaking ito na nagngangalang Jason ay naging target ng mga tao sa Taiwan. Swerte niya at wala siya sa China. Sa isang clip na nakunan ng isa pang pasahero sa bus, isang grupo ng mga senior citizens ang kinakalma ang lalake na hindi nakinig dahil marami siyang gustong sabihin sa driver. Ang clip ay ikinagalit ng marami sa Taiwan matapos itong magkalat sa social media. Ayon sa report, si Jason at ang buntis niyang asawa ay pinindot ang bell matapos dumaan sa kanilang stop ang bus at inasahan nilang agad-agad pa rin silang makakababa ng bus. Paulit-ulit na sinigawan ni Jason ang bus driver in English na akala naman niya ay maiintindihan ng driver, habang ang buntis niyang asawa ay nag-translate para sa kanya at sinabi sa driver in Chinese na gusto ni Jason na humingi ang driver ng paumanhin at magsabi ng sorry sa kanya.
You know this? You know this? F you.
Sabi ng isang lola, sige na, sorry na ako, sorry na kaming lahat, nagmamadali kami eh, pwede na ba kaming umalis? May nagsabing magtatawag sila ng pulis at ang sagot ni Jason, halata ba na iilang salita lang ang alam niyang sabihin?
Hey, what are you looking at?
Ang pinaka-ikinagagalit ng mga netizens ay matapos sa kumalat ang video, nagsilabasan ng mga acquaintances ng lalaki at sinabing magaling pala ito mag-Chinese.
What are you looking at?
Eh kung ganon, bakit kinailangan niya magsisigaw at magmura ng English? Feeling ba? Makalipas ang tatlong minuto at labimpitong F Us, bumaba na rin sa wakas ang mag-asawa mula sa bus. Ano sa tingin nyo? Nakakasama ba sa paningin nyo sa mga Asian Americans ang lalaking ito? Mag-iwan ng opinion sa comments.